Dahil nalalapit na ang pinakahihintay na pagdiriwang sa rehiyon, ang Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival 2025. Alamin natin kung excited na ba ang mga Bicolano sa tatlong araw na selebrasyon na ito.
Ma'am, ngayon pong nalalapit na ang celebration ng Bicol Loco Festival, ano po yung nararamdaman po ninyo?
Excited! Ina-expect ko na mas madami pa yung mga hot air balloons.
Exciting na may mahiling akong nagalayog-layog na hot air balloon, tsaka nagagwapuhang mga artista, nagagandahan.
Wow, I'm excited to witness once again the hot air balloons, which will highlight the majestic Mayon volcano here in Albay, Philippines.
Nakaka-excite kasi parang rare siya, rare na festival activity dito sa Bicol region. Inaabangan ng mga tao yan.
Excited kasi babalik naman yung Bicol Loco.
Aside from the hot air balloons, ano pa po yung inaasahan yung mangyari?
Of course, I'm expecting to have some fun, like meron po pa-concert after po ng hot air balloons, which surely all of the people here, especially in Albay, will celebrate and have some fun po.
Mga fireworks, tapos yung mga pa-concerts nila. Pero gusto kong makita ulit yung pumunta ditong banda, yung Cup of Joe.
Yung exhibition ng drone ba? Yung parang nung dati, yung maraming ilaw sa kalangitan. Sana yung kamikaze ngayon na paparating na Bicol Loco.
Siyempre, yung mga hot air balloon din na ano, sana may mga bago na rin na mga unique na hot air balloons na nililipad dyan sa old airport.
Sana makasakay ako sa air balloon.
Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na sa Bicol Loco Festival sa darating na Hunyo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na makasama ang pamilya at mga barkada. Kita-kits, mga kaaksyon!